Good morning, guys. So ngayon dito tayo sa Barangay Mabuhay. Pahina ta, pahina. Medyo nalit tayo, nalit. Ito yung ano, lemongrass. Ito yung lemongrass. Tanglad ba, tanglad? Guys, so tapos na tayo magpahina, no? Uwi na tayo ng bahay. Ito yung dito ako nakatira sa ano ngayon, sa Kalibunan. <clears throat> Maraming mga parkata dito. Parkata. Ano? Natagulok. Uy, ano yan? Tambis.
Ano na, anong namula. Makopa. Namula. Makopa man.
Eh, video muna kayo. Hindi, naka ano na yan?
Palit to. Pa.
Mga tagay, mga hoy, mga hoy.
Sudlanan. Ha. Kana sudlanan diyan. Del. Sudlanan? Oh. Amang ko sudlanan.
Kay bunga, oh.
Na.
Wala makupa, wala kay bunga, oh.
Wala pa, bulaklak pa lang.
Palit ko.
Palwa, palwa ba?
Parang saon.
Ha?
Kahoy?
Hindi, pang vlog.
Ah.
Tara. Yung mga gabi, oh.
May pako, pako.
Ay, pako.
Magulay yan, di ba?
Ano na yun, eh? Gulang na.
Gulay pa?
No, ayun, gulang na yan, eh. Hindi ko ano.
Asan pako? Oh, lagi ko pako. Hey guys, naipako din guys, oh. Pako sa langgam. Kita tag pako, guys. Oh, ha.
Ito. Kasi na ikaw, di ba? Ito. Pako guys, dagi pako diri oh. Oh. Ay.
Hilig lagi kasi vlog ko.
Oh. So ito guys, no. So ito na yatong nakuha natin ng pako guys. Ano, parang Mauban Quezon lang.
Oo.
So nandito tayo ngayon sa Mabuhay,
Okay na, alis ka na tayo na to.
Province of Bayugan City, Agusan del Sur. So dito ako ngayon nakatira, no. Tapos namin magpahina guys sa Purok. Ay tayo na. Tayo mga pako. May gabi, ayan o, gabi. Pero ingat lang tayo dito guys, baka mayroong ano ito, ahas. Okay, ito yung ah. Mamaya, oh. Ha. Oh, see. So, ito pa. Tara. Pwede na to. Pang sagol sa tinapa. Nak. Ayan mo yung sundang, oh. Ito.
Agad yung pahinat eh.
Oh.
Ha?
Ito, lagay mga pakuan. Ito. Parang Mauban lang, Mauban Quezon guys. Oh, dami.
Oh, dami na oh.
Oh. Ay, pako. So ito na yung ano natin guys, no?
Kailangan ko pahilot.
Ito na yung kuha natin ng ano, pako.
Ayok.
Tayong pako ayun na.
Kailangan ko magpahilot kay kuya. Pero hindi ngayon kasi aalis eh. Maalis kami ng daw.
Parang yan, no?
Ano buyo it?
So mga ano,
Tanawang ko din tawa nga.
dito tayo ngayon nakatira guys sa probinsya. Ito yung buhay probinsya ba? Daming ano yun, no?
Rambutan.
Tapos sa pena. Ano yung tawag yan? Yung pangpabango?
Sayote.
Lambo.
Ay, sayote.
Ah, sayote.
Rambutan.
Hindi ah, rambutan.
Sayote, panglamas.
Ha?
Sayote.
Ano yan? Yung parang pangpapula, hindi ah, rambutan.
Lambutan yun eh.
Pakulor ba, pakulor?
Pakulor ba? Color sa kamot, Cutex.
Kulor sa kanang karne, maglata kag karne.
Ay, ay, ganon.
Ah.
Parang lambutan.
Kalimutan kong tawag niya sa ano.
Sinina?
Najay tabay diri jay.
Wala na. Wala, kay na dia.
Amo ba?
Ay, may atabay pala dito.
Buyag, lawom gina dira ah.
Madaghan pala yung ano dire, ana, atabay ah.
Balon, no?
Tabay.
Lawom kay na balawom.
Buyog ka na yung ano.
Lawom. Lawom kay na oy.
Lawom lagi.
No. Kay mo lawom kasi na kanana ba?
Nandun pala yung ano dito.
Eh,
Tapos may ka ng ano, yung hubog.
ah, kung hubog, mahog.
<laughs> Masyot eh. Cute. Cute yun.
So, ito no.
Na, buyo oh.
Tayo tayo sa ano,
Nabuang na may iro.
gulay.
Wala sa inyo tao.
Mahulog to bilhin.
Asan na ni?
Mahulog ka ba bilhin?
Asan na ni ba?
So, ito yung ano. Saan tayo dadaan?
Hindi, agi.
Dito na. Pamalayo dyan, no?
Ah, pwede diri bomba, agi ka ng
Ah, bomba, bomba. Bomba tayo, bomba.
Pwede lang diri ah.
Dire kita bomba, agi.
Ah, bumbaga.
Oo.
Dire na lang, dire na lang dire.
Dire guys. Sa agi sa puso. Ito sa probinsya. Kung ulam-ulam lang, meron ka lang sardinas, marami kayong gulay dito. Libre yung mga gulay. Alright.
Dapat kita ko dyan, natago na lang.
Medyo paahon nga lang, no? Ay, buntag. Oh. Di kami nagpahina?
Ah, pahina.
Oo, pahina sa purok.
Yan.
Mm.
Mana?
Oh, mana? Ha?
Ambo si Nante na baka dito?
Ha?
Nante nagpahina pa ka dito?
Nante? Kasi Nante ma?
Ha?
Nante, ah, Nante?
Oo.
Nante, nagpahina dito?
Naaman sila dito ng trabaho. Ah, sila ra man pud
Hmm.
Wa day sila nagkuan, pahina.
Wala ko kailan na rin nanti.
Oh.
Wala ko kailan na rin nanti.
Makan dito nagkuan diay.
So, saka na tayo guys, no?
Sunod na pod.
Ito
Ito, nasa iyo yung ano susi ito na.
Ito yung kamuting kahoy. So, ito yung ano ko, no? Kubo-kubo ko.
Another day, another vlog, ganon.
Ano yung kubo-kubo ko, guys?
Nagpa-vlog si Kuya, di naman ako kumikita.
Ayan, no? Ito yung kubo ko, yan, no? Malaking gastos yan. Kahit ganyan lang yan kasi mahaba tambak na, no?
Exercise.
Ito, ano kasi ito, pa-slope.
Dito rin, susi.
Susi. Kukutin mo muna. Susi na. Ito na ko. Son.
Kunin mo daw siya.
Son, kukutin mo muna.
Susi.
Ah. Aba, ganyan yan.
Good lang. So ito yung tambayan namin, guys. Yan. Ito yung shed kubo. Taas ko kasi yung bahay ko eh. High slope. Hindi pa tapos yan. Oh. Ano to? Half concrete, half cladding. Ano? Hindi pa siya tapos. Hanggang dito pa next extend. Lolobin kung meron tayong budget mo. Palibot. Alright. So ito yung likuran. Ay. Dito natin extend yung kusina. Yung CR, medyo nakahiwalay muna yan, no? Samantala. Ito, marami dito yung mga tanim ng kamuting kahoy. Puro kalsada yan. Pansamantala muna, buhay probinsya, dito muna tayo. Dito tayo magsasaing. Kubo-kubo. Pag dumami yung manok,
Ano?
isig. Yung patio to, papaya ng kulang nito. So ito pa yun, no? Alright, let's get it on. Next vlog. Thank you. Bye.